Tiniyak ng Department of Education na hindi lalampas sa itinakdang oras ng pagtuturo ang mga gurong sakop ng rollout ng Matatag Curriculum. Minamadali na rin ng kagawaran ang pag-hire ng administrative staff para mapagaan ang trabaho ng mga guro. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa inilabas na Department Order No. 5 ng Department of Education sa pamumuno dati ni VP Sara, nakasaad na 8 oras kada araw ang dapat ilaan ng mga guro sa kanilang serbisyo. 6 na oras dito, gugugulin lang sa aktwal na pagtuturo sa mga mag-aaral. Bagay na nais mabago ng Teachers Dignity Coalition. Naidulog na ito ng grupo sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Basic Education sa Kamara kaugnay ng iba't ibang usapin sa edukasyon. Ayon kasi sa grupo, mabigat na pasanin ito para sa mga guro na hindi madali ang trabaho sa loob ng mga silid-aralan.
That would be non-stop, no, 6 hour, no, of lecture. Well, ang break lang niyan ay 20 minutes kasabay o 30 minutes, no, kasabay nung health break, no, o yung tinatawag po natin na recess ng mga bata. Kaya hindi ito practical.
Hiling ng grupo na maisaalang-alang ang hiling nilang 4 na oras na aktwal na pagtuturo ng mga teacher. Lalo't may adjustment pa sa ilang baitang dahil sa pag-roll out ng Matatag curriculum ngayong school year 2024 hanggang 2025.
Hindi naman natin kailangan ano na siksikin, no, tambakan, no, sagarin yung ng trabaho yung ating mga teacher. Ang kailangan natin talaga mag-hire ng mas maraming teacher para matulungan natin yung ating system po.
Ito rin ang inirekomenda ni House Committee Chairman for Education and Culture Representative Roman Romulo na dapat pag-aralan ng DepEd. Anya, hindi kakayanin ang 6 na oras na pagtuturo ng mga guro sa kanilang mga estudyante.
Pag masyadong pagod ang teacher, pagka yung teacher naman po ay hindi na magiging masaya, ang end of the day po, yung quality of teaching maapektuhan po yun. Nasi-strain po talaga physically, mentally, emotionally yung teachers natin. Kahit na sabihin na natin, nandoon sa 6 hours na yon, hindi po tama na walang break. Pangalawa, hindi rin tama na more than 8 hours naman masuspend nila sa loob ng paaralan.
Kung ang grade 4 teacher na si Teresita ang tatanungin, walang problema sa kanya ang bagong curriculum. Sabi niya na ipatutupad naman ito ng maayos sa kanyang advisory class at hindi pa naman siya lumalagpas sa oras ng pagtuturo.
Hindi po pwedeng mangyaring sosobra. Kailangan sakto lang. Kasi ang allowed na teaching hours ng teachers ay 6 hours teaching load.
Gayunman, nauna nang tiniyak ng DepEd na hindi lalampas sa itinakdang oras ng pagtuturo ang mga teaching personnel na sakop ng rollout ng Matatag curriculum.
Yung 45 minutes times 8 is still 6 hours. Yun ang allowable teaching load sa ilalim ng Magna Carta for Public School Teachers.
Ganun pa man, nakikinig kami at tinitingnan natin na walang lumalampas sana doon. Narinig namin may konting lumalampas, pero yun talagang we need to be very strict about that para hindi mapagod yung ating mga teachers.
Iginiit pa ng ahensya na simula noong nakaraang taon hanggang nitong Mayo, nagkaroon na sila ng early orientation sa mga eskwelahan para sa implementasyon ng bagong curriculum ngayong school year.
Baka yung ibang nagsasabi, akala nila sakop sila, pero pag hindi sila grade 1, 4, and 7, wala pa silang matatag curriculum actually. They're teaching the old curriculum. Yung 2, 3, 5, and 8 is next year.
Target na rin ng DepEd na madagdagan at mapabilis pa ang hiring ng administrative staff para gumaan pa ang workload ng mga guro. Samantala, nakapagbukas na ng klase ang lahat ng eskwelahan sa bansa ngayong araw batay sa monitoring ng DepEd, kasama ang mga ginawang evacuation center sa mga naapektuhan ng nakaraang kalamidad. Mahigit 24 milyong estudyante ang nakapag-enroll ngayong school year. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.